Ayan po, ayan si Pepoy at tuturuan po natin siya maglambat at eh, tingnan natin kung makakahagis. Pero pag hindi po ay uh, paghagisan natin siya para meron po siyang uh, pang-uwi. Ayan.
Subukan po natin maghagis ngayon.
Tingnan mo muna natin. At eh, mahirap po, wala siyang stand kaya tiyaga-tiyagaan niyo po muna. Diba? Kaya hawak mo. Okay, sige. Sabi. Nagawa. Tuntunin ko kunyari. Para parehas ng
Medyo mahaba.
Oo, sakto lang. Kung ano yung ano, yung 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 mahaba kasi na ito.
Haba nito.
Dapat ito siya palagi, kalahati yan. Tingnan mo na walang yan, yan, ganyan, okay. Tuntunin mo muna. Tuntunin mo muna sa una bago ka mag pag ganyan. Tapon na tapon. Tapon mo lang na parang labahan, okay na yan.
Amen.
Yan.
Mabigat pala ito. Ano?
Yan. Kung may ganyan mo, sige, tama. Yan. Diba ganyan na? Gagawin mo, kuha ka ng kapraso dito. Ano natin mga tuntunin mo. Kahit ganito lang, kuha ka muna ng kapraso. Siyan mo konti, siyan mo konti. Yan, yung konti. Yan, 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 yan. Dapat tatlong supling kanina. Tatlong supling mo para medyo maliit na yung konti. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, yung sakto na ang hagis mo sira ba? Yan, yung mabitbit mo. Tapos kuha kang kuha, lapit mo doon sa kuha. Yan. Yan. Huwag na. Nakikita mo to, kay walay na sila, no? Yan, yan na yung bibilog ngayon. Tuntunin mo to, kuha ka hanggang kalahati. Yan, ganyan yung tuntunin mo yan. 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 Kalahati yan. Yan. O, kita mo, kalahati na yan. Ang gagawin mo dito, ito. Dapat ito, kunin mo ito na ma kunin mo ito. Kaya dapat ang hawak mo, kabisaduhin mo na kung paano mo ito mahahawakan ng parang nakaganon ka. Kasi naka, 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 nakataob to eh.
Ah, naka
Ngayon ang hawak mo ganito, tama ko.
ah,
Kaya dapat, eh, sa susunod, sikapin mo na nakaganyan yung hawak mo para mas maganda maghagis.
ah,
Pero ngayon, pwede na yan, hagis mo. Ang paghagis niyan, mauna itong bitaw kasi pag, pag ganyan, para, para ito nakaalalay na makahulma ka ng bilog.
ah, bibilog.
O parang pag ganyan ba, ikaw na magdiskarte niyan. Kaya medyo pahuli ito ng konti. Ito kasi yung pangkuan mo, pangpabilog, para ito yung maghiwalay.
Ah, kumbaga, ang pagod muna ko hindi bitawan siya.
Oo.
Sasama ko na sa likod.
Oh, ikaw lahat yan.
Tapos ito huli.
Hindi mo siya masyadong huli. Basta bayanan mo lang na parang andun na siya. Parang kuhan mo lang.
Ah.
Parang ito yung pinakapabilog.
Kumbaga pagbuelo kong gano'n.
O, basta paugis bilog mo lang. Sige, subukan mo. Walang mawawala dyan. Tapon mo lang. Huwag mo itapon sa kahoy ha.
Wala man to.
Doon, doon.
<laughs>
Yan po, paghagisin natin agad.
Subukan po natin.
Yan, iporma mo lang na parang bibilugin mo rin talaga.
Basta wag lang ako madala ng lambat.
O, dyan ka lang. Hmm. Yan, yan. Yun na yan. Yan, two. Yeah. Bibilog yan. Oh, konti na. Oh, malapit na. Isang dangkal. <laughs>
Talo.
Yan. O, bantunin mo na. Walang isda yan.
Dapat pala medyo ano,
Sorry, sorry.
O, basta sa ganun, ilakas mo talaga.
medyo malakas.
Oo. Bibigat yan eh.
Medyo, medyo, medyo mabigat pala to.
Hmm.
First time ko pong umano.
Hindi. Hagis ng hagis. Oh. Tapos, isang dangkal lang yan sa pampang eh.
Sandang ka lang ang layo.
Ilusong, mababaw lang yan. Dandahan pag may bato ah.
Matigas.
Hmm, tigas.
Mm-hmm.
Tingnan natin. Hindi, okay. Medyo iangat mo. Yan. Tapos, eh, tuntunin mo yung kwan. Pagtapos yan eh, kuhanin ng isang mong kamay, tapos balik mo ulit.
Mm-hmm.
Yan. Pag ganyan, bato yan. Bato mahuli mo yan. Yan. Kuhanin mo lang. Huwag mo pilitin doon sa matigas.
Mm-hmm.
Ihawi natin doon sa kwan. Sa kabila kasi bato yan sigurado. Yan.
Pag ganyan.
Hmm. Para hindi niya makuha. Yan. Yan po. Walang huli. Paano isang dangkal? <laughs> Yan. Tapos pag may bato, wag mong iyod-yod sa lupa kasi uuntugin niya yan eh.
Oo. Mm. Bat bato nga.
Yan oh. Yung mga bato nga yung huli niya.
<laughs>
Ang, ang galing. O ayan. <clears throat> Kasi pag nauntog, putol yan.
Mm.
Yan. Kaya dapat pag alam mong bato, wag mong ikaskas sa kuwan. Ayan, ganyan. Kahit pag ganyan-ganyan yan.
Oo. Oo.
Dadaganan niya yan. Putol niya yan. Lalo na pakanipis tansi natin. Ayos lang yan. Bato ang huli mga kadudoy.
Bato.
Apat. Ang lalaki.
Bato po ang huli.
Hmm.
Ganun pala yun.
Hmm, ganun yun.
Mabigat ah.
Ha?
Mabigat.
Mabigat sa una lang yan. O, liwa.
Hmm.
Ulit. Salansan.
Ulit, ulit, ulit.
Habang wala pa yan, pag ganyan, tuntunin mo muna to. Huwag mo muna ipulupot.
Hmm.
Tuntunin mo muna.
Ito.
Gigay, taas mo muna. Pagpag mo muna yung lambat mo.
Hmm.
Para walang sabit yan. Pagpag mo. Tapos isa mong kamay. Bitawan mo muna yung tali. Yan. Hawakan mo yan. Yan yung, yan.
Tapos gaganitin ko.
O, ayos-ayusin mo muna. Yan. O. Taasan mo to, taasan mo to pag nagpagpag. Hindi, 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 hindi. Ito.
Oh, ito.
O, yan sakto lang sa lupa para hindi, hindi mabigat sa'yo. Yan. Kahit isayad mo yan sa lupa, mangalay ka dyan. Yan. Paghiwa-hiwalay mo muna. Yan, pag wala. Yan, ganyan, ganyanin mo kunyari. Basta, yan, ganyan. Yan, okay na yan.
Yan, okay na yan.
Mubalik mo ngayon. Yan. Napanakto lang. Yan, okay na yan siya.
Ulit.
Saka mo salansanin doon. Na yung saktong tupi. Kung ano yung tupi ng tali, ganyan din siya mamaya para pantay-pantay sila. Oh, wala man to. Lubat naman to. Ilan ba to?
fifty lang. Yan.
Ha?
fifty lang.
fifty?
Oo.
Ah. Yan po, turuan natin magtupi. Ayan. Sakto lang. Yan, yan.
Yan.
Tayo po ay
Pero pwede mong idaan dyan, boy. Pwede, pwede mo rito idaan.
dito sa kabila.
Hmm. Pero nga sobrang mahaba yan kung sa tingin ko lang. Mahirapan ka maghagis yan, lawlaw yung masyado. Ya, kahit yung isa na lang i-adjust mo. Yan, yan.
Yan.
Tapos, kuha ka dito. Kuha ka.
Dito.
Doon sa, sa ibabaw mo, padaanin yung kamay mo. Hindi, hindi, hindi. Huwag mo yan.
Ito na.
Ito, ito. Hawakan mo na yan.
Dito. Dito.
Hindi, hindi. Ito yung hawakan mo. Yan, isabit mo na doon.
Dito.
Yan. Oh, lawlaw, no. Yan.
Mabigat.
Hmm. Yan. Okay na. Tapos, oh, yan.
Okay na to.
Tapos kuha. Yan.
Kalahati.
Bye-bye mo yan, kalahati. Hindi, ipasok mo na yung kamay mo dito sa kwan. Saan yung kalahati na kanina?
Are.
Yan. Yan, yung pinanya ka. Yan, yan, yan.
Yan.
Sa loob ka kuha, huwag sa labas. Pag ganyan lagi ang kamay. Dito.
Ah, dito lagi sa loob.
Mm, yan, yan. Yan, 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 yan.
Ah.
Yan. Yan, kuhanin mo yan. Hanggang sa kumati siya. Yan. Hanggang sa, basta halos kalahati, basta halos kalahati.
Yan.
Yan, tapos, ito, hindi mo pa ito makuha.
Hmm. Hmm.
Yan. O, panoorin mo ako konti. Lagay mo muna. Okay lang. Wala ka ng baterya. Yan, lapag mo, lapag mo.
Wala na.
Sige. Yan.
Yan.
Uh, ano dito? Ano? Di ba, pag ganyan.
Yan.
Ang kuwan mo sakto lang, pang ganyan, isang ganun.
Oo. Parang halos isang di pa.
Isang ganun. Ganyan mo. Parehas lang yan.
Oo.
Tapos ayusin, di ba?
Oo.
Ayusin mo muna. So, para madali sumati mo yan. Yan. Halimbawa, ito na yung tatapon mo. Ang akin kasi pag ganun, hinahawakan ko na na yung pag ganyan na.
Oo. Oo. Oo.
Yan, pag ganyan akong hawak.
Ah, kumuha ka pa ng konti, kumbaga.
Para, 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 para pag-angat ko sakto yan.
Oo.
Tapos ito naman ang kuha ko. Hindi ako kumukuha doon kasi tatakpan niya to eh.
Oo.
Dapat dito kasi baba.
Oo. Ah, i ah, ano siya.
Para pulido siya. O, di ba sa labas sila?
Oo.
O, kita ko na ngayon sila magkahati na to.
Oo.
Yan. Tapos, hatiin ko lang siya dito yan.
Sa loob.
Yan. Hatiin ko lang yan sila yan. Pag ayaw niya, tadyak-tadyakan mo dun.
<laughs>
Yan, hati na yan, di ba?
Oo.
O. Ngayon ito, kung hawakan mo to, tulungan mo muna ito. Tagputin mo itong kalahati.
Para may angat, para hindi siya mabigat.
Para ilagay mo dito sa kanya.
Ah, sa kabila.
Iabot mo doon. Hindi ba hinati mo na sila?
Oo.
O, yan. Yan, di ba yung problema mo, hindi mo ito makuha kanina, di ba?
Oo.
Yan. Eh, okay naman na to. Tulungan mo muna.
Oo.
Ibigay mo to sa kanya yung kalahati.
Kabila.
Yan, kalahati na sila.
Oo.
Yan, makabuelo ka na yan.
Ah.
Yan. Kasi, kasi okay naman na yung tupi mo eh.
Pa. Oo.
Yan. Ito lang yung hindi mo makuha, hindi mo alam kung paano kuhanin.
Oo.
Itong kuhan mo, daputin mo muna yan. Bigay mo sa kanya.
Oo.
Yan.
Hmm.
Bigay mo, makati na yan. Hagis mo na yan.
Tsaka siya ihahagis.
Oo, saka siya Okay.
Hmm. Ah, sige. Subok ko lang. Isa pa, isa pa. <laughs>
Yan. Madali lang yan. Eh ako nga, natutunan ko nga yan eh. Oo.
Yan, isang ganyan. Basta saktuhan lang sa'yo. Yan, isang ganyan. Okay na yan. Yan. Yan, ganyan, ganyan lang. Parang natali ka man kalabaw yan. Yan. Ay, mga kadudoy, mga siguro tatlong beses. At tatlong araw.
Marunong na.
Marunong na yan. Kahit hindi bilog, basta nakakahagis, bibilog at bibilog yun yan sa kalaunan. Sige. Yan, kaya na yan. Angat mo na. Yon. Yan. Pagdating sa huling tupi, medyo pabaliktad na yung kuha mo. Medyo yung hawak. Eh, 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 yan, yan. Medyo pababa na.
Ah, ganyan na.
Yan. Para pag ganyan na yung kamay mamaya.
Hmm.
Yan. Kuha ka na ngayon ng pangsabit mo doon sa balikat mo.
Dito.
Dapat medyo maiksi, sabit mo. Habaan mo doon. Eh, hilahin mo dito sa ibabaw.
Dito, dito.
Yan. Isa, yung pinakahuling tupi. Yan ba yan?
Ito, ito, ito.
O yan, yan. Yan, sakto yan, yan. Tapos, yan, para medyo mahigpit dito.
Hmm.
Ay, abutin mo dito. Pag ano, isam, isampa mo maigi.
Sampay dito.
Yan, tapos sa asan mo pakpak. Yan. Tapos,
Kuha tayo dito ang kalahati.
hmm, hindi mo, hindi kita, hindi, dito ka magsimula sa kalahati mo talaga.
Ah, sa malapit dito.
Oo, kasi doon ang kalahati mo eh. Yan, tuntunin mo yan.
Hmm.
Yan, kahit to, panin mo yan, yan.
Hmm.
Yan, sige, kuha ka pa. Yan. Uy, huwag mong ano ito. Ito, ito. Yan, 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 yan. Yan. Yung kalahati na yan.
Ah.
Yan. Ngayon na tulungan mo siya, yan, iabot mo dun sa kanya.
Yan.
Oo, yan.
Dito, kabila.
Yan. Yan, dyan lang yan.
Yan. Yan.
Yan, yan, yan. Hawak na. Maganda na ihagis yan kasi maiksi.
Yan.
Subukan mo. Ilayo mo doon, tapon mo, tapon mo. Yan, yan mga kadudoy, nakukuha na kaunti.
Bakit?
Lapit mo pa, malayo pa yan, malababaw man yan. Yan, hagis, yung pinakamalakas. Doon sa gitnang gitna hanggang sa maabot mo.
One.
Oo! <laughs> Pahaba man yun!
Pi <laughs> Pirat man!
Kuan eh, yung tawag doon, sabay eh.
Sabay.
O medyo, dapat kontrolin mo talaga na ikaw, ikaw, ikaw talaga yung magporma yan.
Dapat pala yun medyo yung medyo hahatakin ko yung kabila. Oo.
Papormang bilog talaga. Hilahin mo na, wala nang huli yun. Maliban lang sa nagpakamatay dyan.
<laughs>
<laughs> Wala kang buka eh. Paano papasok doon?
Dapat pala hihilahin ko yung kabila.
Medyo kwan, basta, basta ito talaga ang gandahan mo yung medyo, basta, oh, ganun, ganun, oh, gandahan mo talaga siya.
Dito, dito sa kanan. <laughs>
Na para maghiwalay talaga yung buka niya. Tingnan mo kung may nagpakam Tingnan mo kung may nagpakamatay diyan.
Kailangan natin kung may ano, baka may nag-suicide dito eh.
Medyo angat mo ng konti, hindi mababaw naman yan. Yan. Yan, tsaka tuntunin mo lang yan. Sige, hila-hila lang. Sige.
Mabigat din pala itong hilahin.
Oh, yan, yan, ganyan, ganyan. Oh, may, may nagpakamatay pa yata.
Ayun, meron pa.
<laughs> Nakislig mo, may nagpakamatay pa, boy.
Nakik nakiklik eh. May nag-suicide dito.
<laughs> Isang dangka lang yung buka, may napasok pa. Galing talaga yung.
Sabay.
Yan po mga kadudoy, tayo po ay magluto na ng ulam at tayo nakasaing na kanina. So, gagataan natin yung ating tilapia. Meron po tayo dito binili na na nakaraan, hindi na gamit-gamit. So gagamitin na natin ito. Uh, walang kung ano ito, nagkagaya niyan. So, tapos muna natin itong sobra. Bawang lang mga, mga kadudoy, ito, wala na pala akong luya. Kunting kwan lang, kunting uh, panggisa lang natin kasi gagataan naman natin. Uh, para makakain na tayo kasi medyo mas mangot yung panahon. Parang gusto kami lagi uh, agad pauwiin.
Paano? Pa, pabagsak-bagsak lang ulan eh.
Pero na pala yung mga panluto ko mga kadudoy, ano ba yan?
<laughs> Na, na ano na, nasibol na.
Mm-hmm. Sibol na sila. Hindi na ito panluto, pantanim na. Ito. Yun. Ay, talon-talon pa. Iwain na natin kasi gumugulong-gulong. Ayun. Ayan o. Ayan po. At eh, ito na po yung ating tilapia. Mamaya. Ayan.
Yan.
Linis na po yan. At eh, nakapwesto lang dyan sa yung ating so, mamaya po, uh, isalin na lang natin yung ating uh, sinaing para magamit natin yung kaldero kasi wala tayong isang saingan. Yun, abangan na ninyo. Yan na po yung ating gagamitin. Gata. Ito po. Yan. Isa ko lang po yan mamaya bago tayo mag ito po. Paminta natin mamaya. Marami tayong paminta, mayaman. Yung nagkakatapon-tapon.
<laughs> Sagana ba?
Nagkakatapon-tapon na. Yan. Yan po yung mga ating gagamitin mamaya. Siyempre mamaya pa po yun. Kaya mantika naman tayo dito. Kaya mga kadudoy, mamaya na po. At isasalin ko muna ating sinaing sa isang kaldero. Guys, meron pong gata. Kamalasin tayo niyan.
<laughs> Kailan pa ba yan?
Okay, bago lang yan. Ito lang. Yan o. Yan. So, siyempre, bago po yan, eh, lagyan din natin po yan ng what. Lagyan din natin yung tubig kasi para maapawan yan.
Tubig.
Kasi hindi yan aapaw. Lagyan yan ng para ma-steam yung ating tilapia. At saka mamaya po, bubuksan po natin itong ganito. Ilalagay din po natin itong parang mushroom na ito. So, mamaya na.
Ang tawag dyan doon. Okay na to?
Ayan, masarap ang ating ginataan mamaya. Ayan. Wow, ayan. At suksukin na natin ang panandok natin. Pasensya na po kayo.
Ang, ang cute, ang cute ang panandok eh.
Ito lang yung panandok po natin. Ayan.
<laughs>
Pakuluan lang po natin ito hanggang sa maluto po yung isda natin. At saka pag nakulo-kulo pa, nakuha mo yung
So yun po, luto na ang ating ginataan na tilapia. Kami po ay magse-set up na ng aming kainan. So, tabayan nyo na po.
Okay. Oh. Ah! Maaga tayo makakauwi kasi maluto tayo agad. Ayan po mga kanudoy, luto na po yung ating uh, paksiw original. <laughs> Ay, paksiw original daw. At tayo po ay kakain na po para makauwi na rin po tayo ng maaga. Bago po ang lahat, magpasalamat po muna tayo. Lord, thank you po sa mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin sa araw na ito, lalo-lalo po sa pag-ingat mo sa amin, sa aming pangingisda, at sa pag-ingat mo rin po sa aming pagbabiyahe. Ayan po. Maraming salamat din po sa mga subscribers and viewers po namin na patuloy po kaming sinusuportahan at uh, inuintindi po na sa aming mga ginagawa dito at patuloy po nila kami sinusuportahan sa aming mga pangangailangan. Thank you so much din po. At eh, lalong-lalo na po sa pag-iingat mo rin po sa aming mga pamilya at mga kaibigan, mga, mga kaibigan na vlogger din po. Ayan. I-bless rin po sila. At sana po ay marami din po mga biyaya na matatanggap sa kanilang mga buhay-buhay. Sana po hindi kayo magsawa na gabayan po kami dito sa bansang Taiwan, lalo-lalo na po sa aming pagtatrabaho. Uh, declare po namin ito sa iyo, sa in Jesus name, amen po. Ayan. Kain boy! Kain natin. Oh! Sarap! Bago na ako kasi may ko dito eh. Ano? Ito po yung ating uh, uh, original uh, paksiw. Ah! Sarap kaya? Hmm. Ano dyan? Sarap yan. Wow. Sabawan mo at ilagay mo ang mga nararapat mo ilagay para tayo ay makauwi po. Thank you so much po sa ating mga taga-subaybay po sa ating video. <clears throat> Sana po hindi kayo magsawa. Okay. Ano? Yan ang ang mga isda. Okay, cheers po. Aray ko po no.
Kain na tayo.
Cheers po muna. Ayan. Cheers boy, cheers. Cheers. Bawas kunti. Uh, cheers po. Po, cheers po mga kanoy. Kain po tayo.
Tayo. Ulam na.
Mm-hmm. Po, nga. Taba ng tilapia. Uh, Mister Mark. Ay! Ay, joke.
Ganda talaga dito sa bansang Taiwan, masipag ka lang mag-ilog-ilog, makakalibre ka sa ulam, pambinta ka na, mapag-uwi ka pa. Hindi ka lang masilan.
Mm. Talagang marami kang naiuwi ulam. Mm.
Sa tabak pati oh, may mamantika boy, kahit di ko manilagyan mantika yan.
Mm. Mm. Ano yun? Meron kanina.
Sukang-suka lang talaga to. Suka paminta lang, pero nakatas oh. Taba. Pasalamat din po sa mga nanonood na basher. Sige lang, tuloy nyo lang yan. <laughs> Basta tayo po ay masaya lang tayo nangingisda. At uh, safe po tayo makakauwi ay okay na po tayo. <clears throat> Ano man po ang sabihin nila, sabi ng kanta.
Wala kayo mang bus, uh, pumunta na lang kayo dito at inyong ikain at talaga namang mabubusog pa kayo.
Mamaya yun sa akin. May kanya-kanya kasi yung ng viewers natin. So, pasalamat pa rin natin at uh, pinapanood pa rin nila.
Yes,
Uh, ito po yung taba ng tilapia. Kung sa Pinas na talaga ito mga kalodi, ubos talaga to.
saglit lang yan. Laging dadayuhin yan.
Sarap ng pagkalasa niya. Talagang, kaya nga binabansagan dati yan doon na tilapia matamis. Kasi pa talaga lalo pag bagong hango dati doon. Kung hindi pa binaha ha, yung magubat ka doon, ay, grabe tilapia doon, bilog-bilog talaga.
Uh, kung saan talaga
Para siya sa palengke talaga eh. Bilugan talaga na.
napaka
Hmm. Ngayon medyo namayap sila kasi batuhan, tapos wala sila makain. Lumot-lumot na lang. Eh, dati kasi talaga, kuwan doon, damuhan, talagang mataba na ganyan.
mahawan eh. Mahawan na
Grabe. Kaya malaki, malaking epekto sa yung nagdaang ano, bagyo na yun.
bagyo.
Nawasak yung pinanila kalungga. Ngayon, hirap ng tilapia doon mamuhay ng kagaya dati. Sarap pa naman.
Kung wala silang gusto ng masilungan. Mm. Puro ba ito kasi yung ilog?
Kaya stress sila. Tapos magkaroon na sila ng relocation site. Handa na tayo kain mga karudoy. Namnamin natin yung ating pagkain.
Ulam po namin, kung hindi namin maubos, may uwi po yan namin kasi pang-ulam pa po namin yan. Tayo po ay kain lang dito sa ilog para may lakas tayo uwi kasi nakapagod din man maglakad-lakad.
Um, hagis-hagis. <laughs> Hindi man lambat. Pagod din.
Pero hindi po natin na ano yung pagod kasi kasama na yan sa pamumuhay natin.
Normal na. <laughs> Normal na yan. Pagod.
Hanggang tayo ay nangangarap. Hindi natin ano yung pagod kasi kasama yan sa buhay natin.
Kaya nga eh, mas masarap makuha ang tagumpay kung pinaghirapan mo.
Pinanganak tayo hindi mayaman eh. Yung tipo bang ay pagmalaki mo kasi nahirapan mo na gusto.
Pinaghirapan mo.
<clears throat> Kahit kapitbahay mo ba, yung walang masabi sa'yo. Kasi alam nilang nag talagang pinaghirapan mo talaga ng gusto eh.
Pinaghirapan mo. Bago mo talaga makuha lahat eh.
Kasi naman magulat sila. Saan kaya kinuha yung mga pira na yan, no?
Wala naman, wala naman trabaho.
Trabaho niya, ganito lang naman. Magkano lang naman sahod niya sa abroad, ah. Tutuusin nila, thirty thousand sahod mo. Isang taon niya, three hundred thousand lang naman, gagastusin niya pa. Ba, ang laki naman ang naipundar niya, sobra-sobra na sahod niya. Saan kaya galing? Parang maganon sila eh.
Hmm.
Baka mapagka, dudahan pa ako, baka sindikato yan doon, baka ano.
Good ah. <laughs>
Pag nakita nila, bibenta pa tayo ng tilapia.
Hmm.
Magsasahuran tayo sa vlog kahit kunti. Yeah. Wala silang duda kung saan natin kinukuha ang pera kasi nakikita nila yung lifestyle natin. Hindi lang tayo naasa sa isang trabaho.
Hmm.
Yung sa sideline tayo sa matino, kahit na pagod tayo, para lang maabot yung ating mga inaasam-asam din. At ayaw na rin natin na uh, iparana sa ating mga maging future. Future pa lang yung akin, wala akong anak, buti pa si Pico, may anak na eh. Ganda pa ng anak nito.
Hmm. Magdadalawa pa yun.
Magdadalawa na.
Hmm. Yung isa po ay magdadalaga na.
Oh, ako'y wala pa. Oh. Sa panaginip pa lang.
Magdadalaga na nga pala. <laughs>
Kaya kailangan talaga sumikap.
Kaya nire-ready ko na yung kanilang future. Hmm.
Ilang taon nga ba yung nag-asawa?
Thank you.
twenty, wala. twenty nag-asawa, kaya wala.
Kaya, age.
Pagpugi talaga lamang. <laughs> Ba tayo mga kadudoy, tingnan mo. Pumuputok na thirty-eight na ang abang niya, hindi pa nag-asawa. Ha? Naku, huwag natin pag-usapan yan. Uy!
Sobra.
Lugi!
Hindi ganun sa mga kadudoy. Maraming salamat po sa pagpanood ninyo sa mga video natin. Sana subaybayan niyo pa rin yung mga video natin kahit po ay kayo ay uh, busy minsan, ay okay lang po yun. Kaya kung kayo pa na ay may time para sa amin, masilip niyo yung video namin, ma-share ninyo pag nagandahan kayo. Thank you so much po. At kami po ay magliligpit na at mag-uwi po kami. At yung mga tirang ulam po ay uwi po namin.
May pumunta ko namin.
Maraming salamat po ulit. Bye!